Potensyal. Yan yung dahilan kung bakit kadalasan kapag may nakikita tayo ay nasasabi nating malayo pa mararating ng taong ito. O kaya naman kapag wala nito ay, nako, hanggang dyan na lang yung taong to. Di ba ganyan tayo? Minsan pag nakakita ng lalaking matangkad, naiisip agad, oh, malaking asset yan sa basketball. Pag nakakita ng matalino, naiisip agad natin kung saan-saan pa pwedeng ilagay ang talino ng taong yon. Yun nga lang, madalas, nalilimit lang natin sa pisikal, sa talino o skills ang potensyal. Alam mo, pwede ding dumagdag sa potensyal ng isang tao ang kanyang karakter. Sa panahon ngayon na maraming walang trabaho at maraming nagtatapos na maaaring mas bata, mas updated ang alam at gustong-gustong magtrabaho, eh hindi pwedeng mapag-iwanan tayo. Isipin mo, anong maaaring idagdag sa value mo bilang empleyado, asawa, magulang o anak kapag maayos ang karakter mo? May mga kilala ko na ayaw pakawalan ng kumpanya dahil sabi nila mabait daw at mapagkakatiwalaan. Yun bang kahit hindi naman mataas ang qualification pagdating sa pinag-aralan, pero hindi maikakaila na mahalagang mahalaga ang taong iyon dahil nga sa karakter na taglay niya. E paano na lang kaya kung <laughs> hindi na nga mataas ang qualification tapos masama pa ugali, kulang sa respeto, hindi mapagkakatiwalaan at batugan pa? Palagay ko naman kung magpapaskil tayo ng sign na nagsasabing naghahanap tayo ng batugan sa kumpanya, eh hindi tayo maubusan ng qualified applicants. Sabi nga sa Bible, mas mabuti pa ang mahirap na namumuhay ng matuwid kaysa sa mayaman na namumuhay sa kasalanan. Pinapakita dito ang halaga ng integridad at mabuting karakter. Higit pa daw ito sa kayamanan. Sa panahon na halos pera na lang ang sukatan ng halaga ng isang tao, eh napakahalagang paalala nito. Kahit pala dumami ang mayaman, eh hindi bubuti ang lagay ng buhay ng tao. Dahil ang mas kailangan yung taong mabuti at namumuhay ng matuwid. Ang mabuting karakter ay pwedeng makamtan at pwedeng masimulan agad-agad. Ang pundasyon niyan ay ang pagkilala sa Diyos at pagsunod sa nais niya sa ating buhay. Yun bang hindi ka nagpapapressure na gumawa ng mali dahil mahal mo ang Diyos at nais mo siyang parangalan. Ang tunay at lumalagong ugnayan sa Diyos ay lilikha ng pagbabagong may benepisyo para sa iyo. Mag-i-increase ang potential mo habang lumalago ang karakter mo. Yan ang katangiang makakamtan pag pinagsisikapang lumalim pa sa kaugnayan mo sa Diyos. Anytime, pwede mong simulan yan dahil si Lord, lagi namang laan. Asa ka pa?